Ang Los Angeles ay kinain pa rin ng apoy hanggang ngayon at mas lalo pang lumala ang sitwasyon ng sunog dahil pinapatupad na doon sa L A ang forced evacuation. Mahigit sa thirty-one thousand na katao ang pinapalikas na malapit sa sunog at nababalitang marami na naman ang mga ari-ariang nasunog, kasama na ang mga mansyon ng iilang celebrity doon. At ang isa sa mga mansyon na iyon ay ang mansyon ng isang sikat at batang popstar na si Ariana Grande. Si Ariana Grande ay ipinanganak at lumaki sa Boca Raton, Florida, U S A. At minulat siya ng kanyang pamilya sa paniniwala ng tradisyon ng Romano Katoliko. Ang pagiging relihiyoso ay bahagi na ng kanyang magandang buhay. Ngunit nagkaroon ng pagbabago sa kanyang pananampalataya sa relihiyong Katoliko habang siya ay naging mature. At sa panahon ng kanyang pagdadalaga, si Ariana at ang kanyang pamilya ay humiwalay na sa simbahang Katoliko. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang paninindigan ng simbahang Katoliko laban sa L G B T community. Ang isyong ito ay naging personal kay Ariana dahil ang kanyang kapatid na si Frankie Grande ay isang hayagang miyembro ng L G B T community. Para kay Ariana, mahalaga ang pagtanggap at suporta sa kanyang kapatid. At ngayon ay namayagpag na ang kasikatan ni Ariana Grande. Isa na siyang sikat na singer, songwriter at aktres mula sa Estados Unidos. Ipinanganak noong June twenty-six, nineteen ninety-three. Siya ay nakilala sa kanyang pagganap bilang Cat Valentine sa mga Nickelodeon T V at Victorious at Sam and Cat programs. At kalaunan, siya ay naging isa sa pinakakilalang pop star sa buong mundo dahil sa kanyang malalakas na boses at kahangahangang sopranong tinig. At hindi lang yan, si Ariana Grande ay kilala rin sa pag-impersonate ng mga boses sa iilang mga sikat din na mga singer, kagaya nila Celine Dion, Britney Spears, Christina Aguilera, Shakira, Mariah Carey at marami pang iba.
Masasabi kong kakaiba, magaling at mahusay ang talento ng batang ito. Pero gaya rin ng ibang mga artista at sikat na singer ngayon, si Ariana Grande ay nalihis din ng landas. Ang pag-angat niya sa mundo ng showbiz at pagkanta ay may kapalit. Marami sa mga taghanga ni Ariana Grande ay naniniwalang siya ay miyembro ng Illuminati. Maraming mga sikat at magaling na celebrity sa mundo ngayon ang dumaan sa ritual na ito. Tinatawag itong Good Girl Gone Bad Illuminati Ritual. Ano ba ang Illuminati? Ang Illuminati ay isang paraan para ikaw ay malinlang. Ang Illuminati ay isang grupo ng mga mayayamang tao na kayang magbigay sa iyo ng katanyagan, kasikatan at mga luho sa buhay. Basta't sumunod ka lang sa kanilang ipinag-uutos na sambahin mo ang kanilang Diyos. Marami sa mga celebrity ngayon ang hindi na makaalis sa Illuminati na kanilang kinabibilangan. Dahil ang sinumang aalis sa grupong ito ay katumbas ang kanilang buhay. Ngayon, sa nangyayaring sunog sa L A, labis ang hinagpis at lungkot ni Ariana dahil kasama ng naabo ang kanyang mansyon na pinaghihirapan. At dahil sa pangyayaring ito, natauhan si Ariana. Di baling maging abo ang kanyang mga ari-arian basta't siya'y buhay. Labis ang pasasalamat niya sa Diyos na binigyan pa siya ng pagkakataong magbago. Si Ariana ngayon ay masayang nagbabahagi ng mga salita ng Diyos at kumakanta na rin siya ng mga worship song. Maganda ang ginawa ni Ariana dahil taliwas sa kanyang kasikatan ay hindi niya ikinahihiya si Jesus. Siya ang inspirasyon ngayon ng iba para kumilala sa Diyos, lalo na sa L A na hindi kumilala sa Diyos. Makinig kayo, Los Angeles! Sinabi sa Mateo chapter ten verse thirty-two to thirty-three.
Ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kilalanin ko rin naman sa harapan ng aking Ama na nasa langit. Ngunit ang sinumang ikahiya ako sa harap ng mga tao ay ipapahiya ko rin sa harap ng aking Ama na nasa langit. At ganito din ang ating mababasa sa mga awit chapter ninety-one verse fourteen to fifteen. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilalanin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan at kung may problema ay sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Hindi ninyo dapat ikabahala ang mga bagay at ari-arian na nawala sa inyo dahil sinabi ng Diyos na mababasa natin sa Joel chapter two verse twenty-five. Sapagkat sinasabi ng Panginoon, ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo noong mga panahon na sinalakay ang inyong mga pananim ng sunod-sunod na pulutong ng mga balang na iyon. Kilalanin niyo lang ang Diyos at ang lahat ng mga bagay na nawala sa inyo ay ibabalik niya.
I will sing. Holy, holy is your name, the God of all, the risen Son. You reign forever, your name is true.